Ha?
Ano ba kasi gusto mo? Ba't mo ako tinali pa?
Eh!
Ano gagawin mo?
Tatakpan ko yung bibig mo!
Bakit?
Eh, ang dami mong tanong eh. Kaya papatahimikin na lang kita, ha?
Ano ba lang?
Ayan, ha? Tumahimik ka. Kalaban. Sabi ko na pupunta ka dito eh. Bakit ka pa pumunta? Alam mo naman matatalo ka rin.
Sigurado ka ba dyan?
Oo! Medyo! Malamang.
Hindi ka sigurado eh. Alam mong may chance ang matalo kita eh. Ano? Umamin ka na!
Oo. Hoy.
Gulat ka, no?
Paano mo nagawa yan?
Ah, hindi kasi ako yung pag tinatanong sinasabi yung totoo. Kaya hindi ko sasabihin sa'yo. Ha? Ano susunod mong gagawin?
Titirahin kita ng kuryente ulit. Ah!
<laughs> Ayos yan ah! Sinasabi mo sa akin yung mga gagawin mo para makailag ako ah!
Loko ka! Ah! Ah! Ah!
Sandali! Sandali!
Bakit?
Tatanungin lang kita. Buong parte ng katawan mo malakas. Wala man lang mahina. Meron yan eh.
Ah, meron. Dito sa dibdib, medyo mahina. Dito sa may O na to eh. Medyo nasasaktan ako dito. Medyo napansin ko. Medyo... Aray. Aray. Teka! Bakit ko sinasabi sa'yo yan? Ah!
Salamat. Maraming salamat.
Sige na.